Guys, diri kami karon sa Magsaysay ba na dire? Rapil na? Okay, Magsaysay. Sakop pa sang Magsaysay. Ang sa dulo sa may baho, wala sa mga nakatultol. May ara kita karon nga sandiya, guys. Sino mabakal? Ari, sa likod ko, damo nagbakal kami, guys. So, ipakita ko sa inyo ang sandiya. Ang sino ang tag-iya? Ikaw gid.
Oo.
Are, ang gwapo nga tag-iya. Kag mga upod di man dire.
Libre gapon kaon, libre man amay ara pa nga kwan. Libre kaon, libre.
Nan, damo sandiya di, guys. So, sa mga kasimanwa ko da, kag sa mga hindi kasimanwa, sa mga gusto magbakal, diri lang. Sige, pakita ko sa inyo. Nan, ari na sila, guys. Harvest sila. Ano, second, ano na na? Second harvest. Ara ang tag-iya nakapula kag blue. <laughs> Ato din.
Arang may bago.
Din. Are ang tag-iya pa kay dara. Oh, sino? Katalikod garing.
Damo kami tag-iya.
Dalom damo sila tag-iya. Are. Are. Nan. <laughs> So ayan, may ara sandiya. May ari man dire, may mga ano ni, may class A, class B ni, no?
Nara, oh.
May class A, class B.
Buy one take one na lang, may tag 20, may tatlo sa gatos, may ara.
Nan, gina-explain na sa inyo, guys. So, bakal na kamo.
Kilo.
Pira?
Tag 20.
Are, 20 kilo.
Oh.
Are?
Are, tag 15 kilo.
Tag 15 kilo. Are?
Tag 20 ang bilog.
Are, tag 20 ang bilog.
Tatlo sa gatos.
Tatlo sa gatos daw, kaya.
Buy one take one na lang.
May ara pa rito sa dulo. So, bakal na kamo, guys. Damo diri, ari si Brayden. Kasi dito gahulat.
<laughs> Ay, mo po to.
Ah, ako nga baribadi. Ara, taga Pungko. Shout out kay Nini. Na, nagbakal gid kami, guys. So, Bakal na kamo, oh.
Duwa lang.
Ah, si Auntie. <laughs> Ay, si Pastor. <laughs> Hello. Kabakal man kami. Yan, guys. Bakal na kamo sa sandiya. Ayan, guys, oh. Damo sandiya. Amo na iya nga sulod, oh. Ara ang sulod niya, oh. So, basta mga gusto mag-avail sandiya. Ba na mangayo ta karon, mangayo bata. Gang. Ay, apaw, nangayo gid ang bata ko. Kana, nak. Kuha daw, nak, tanan. Thank you. Ano ang bal mo, nak? <clears throat> Thank you very much. Kuha to isa mo ko, imo daw na. Ba, mano gid siya. Matilaw gid siya. Nan. Nan. Damo ni ka makabalo sa imo nga ano. Sang pakwan dapat ang mag-endorse may ara gid nga ano. May <laughs> ang mag-endorse may ara gid dapat may dala ka dako-dako nga isa ka bilog. Ano na bata ko to? Ah, sige, pungko na, nak. Nagbalik gid kami mo. Damo diri, guys, oh, bakal kamo. Diri kay Boyco. Saan yung Esperanza? Nagbalik pa kami mo. Tagan niyo pa na, ah. Damo diri, oh, sa mga wala kabalo, lakat na kamo diri. Diri sa Boyco Residence. Diri nga area. Ayan, oh, tingnan nyo, guys. Damo sang sandiya.
Ato pa, may isa pa, oh. Ayan, damo guys, oh. Dami guys, oh, sandia. Mera pa sa puno. <clears throat> May sa puno pa.
Kaya. Oh, kuan, gamay na lang.
Gamay na lang?
Dapat bombahan mo na kapakal kay sunod adlaw ay ano.
<laughs>
Sa kaon mo gid dapat pakal.
Pa sa kuon gid.
Kaon kay sunod adlaw ay na ni.
Bagay pungkuan di gani ka bata ko to ha.
Basi pagkabalo nila kay nabilin. Pabira siya, damo to mo. Ano?
Naan damo diri oh. Ne.